Hi everyone! So good morning, good morning sa inyo. Nandito kami ulit para ipakita sa inyo itong tatlong plastic bags na nakuha namin dito lang sa may community. Tatlong plastic bag na may lamang yung isang bag, puro mga damit, jackets, skirts, shorts, at kung ano-ano pang mga blouses. Okay? So, ang second naman na ay panay mga bags. Makikita nyo doon, mga bags. Tingnan ninyo. Okay? Una, merong Coach. Tingnan ninyo, oh, may Coach bag. So, tingnan natin dito tayo sa may ilaw, no? Ayan. So, ito, Coach bag. Totoo po, original. Okay? So, makikita ninyo yan. Tapos, ito naman parang free lang din siya sa mga establishments. Pero that's fine. Meron tayong ganito. Ayan. Kapag mga mabilisan lang, magmo-mall lang, pupunta lang sa dinner. Ito, yan. Okay? At ibang pang mga sling and body bag. Pero, ang pinakang nakaka-amaze, itong mga sapatos na ito. 17 pairs of shoes and sandals. Okay? Meron tayong Adidas. Ito. Ayan. Adidas para ito. Kasize talaga po talaga ni Mrs. Para talagang sinukat sa kanya. Mamaya titingnan ninyo, may magsusukat siya ng ilang mga best choices niya. So ito, Adidas, kita ninyo yan. Ayan, ito Under Armour. Sobrang amazing talaga, nakakamangha. Ang ganda-ganda talaga nitong Under Armour na to. Tapos, yung ilaw natin nawawala. <laughs> So tingnan natin ulit. Okay? Yan. So, yan, Under Armour. At ito pa, New Balance. Okay? New Balance. At ito, Keen. Mukhang sobrang tibay niya. Mukhang walang kagasgas-gas-gas pa. As in, parang siguro, nasuot lang siguro hindi hihigit sa 5 beses na sinuot to. Kasi grabe, walang kagasgas-gas-gas, walang kahit ano kayong makikitang sobrang mga dumi at nakasingit dyan sa mga spikes niya. Kaya grabe to, for hiking, for walking, for activities, pasok na pasok to. At ito, kita ninyo to, para sa mga brown shoes. Tingnan nyo naman, oh. <laughs> Halos walang signs of usage itong black shoes na to. So, tingnan ninyo, magsuswitch kami ng roles kasi si Mrs. try niya na magsukat ng ibang mga gusto niya. Try mo tong blue.
Blue.
Yan, tingnan nyo ha. Kung, see?
Okay? Ayan. Oh, pair number 1. Okay? Try mo yung brown. Siyempre, assist na natin si Cinderella. Okay? Oh, guys, tingnan nyo. Okay? <laughs> Oh, di ba? Grabe yung comfort niya talaga.
Comfy siya.
Sobra daw, sabi niya kanina, gustong-gusto daw niya to. Kasi sobrang lambot daw nung sa sole niya. Tapos, everything is sobrang parang sinukat talaga sa kanyang paa. Okay? Isa pa, ito, favorite din niya to. Pero pag suot na niya, ewan ko ba kung anong magic yung paa niya. <laughs> Okay? Or talagang maganda lang talaga yung fit sa kanya. So, talagang maganda yung taste nung may-ari. At kung makikita nyo din yung mga jacket, wow talaga. Ang gaganda rin. Kasi parang nag-golf si Madam. Kung sino man ang may-ari nito. So, shout out sa inyo, Madam. <laughs> Ayan. So, wow, oh, tingnan ninyo. Oh, hindi siya, unlike dun sa nakuha niya nung nakaraan, mga heels naman yun na 4 inches. Ito, 1 to 2 lang. Kaya nagustuhan niya kasi talagang as in magagamit na magagamit niya talaga. Okay? So, itong green, mami.
Green. Yeah.
Oh, tingnan niyo yung green. Oh. See? Nakakaputi ng paa.
Okay.
Yun, mami. Kasi mukhang sobrang interesting din nun. Meron nga din sila, oh, belt na made of bamboo. Tingnan niyo to, oh. Akala mo, gladiator shoes, oh. See? Oh, mami, yung kanan mo dito naman. Oh. Saan ka pa? Sabi ko nga sa kanya, mami, huwag ka nang hihingi ng mga pa-Valentine's, ha? Tsaka pa-birthday. Hindi naman talaga siya humihingi, in fairness <laughs> naman sa kanya. Pero ang akin naman, ayan na lang. Tumingin ka na lang sa shoe rack mo kapag may mga okasyon.
Ito pa, red.
Ayan, oh, red. Oh, though hindi siya nagre-red masyado, pero mukhang not bad. Siguro it's time to try something new. There's always the first time, tama? Ayan. Mami, try mo nga yung pang sports na yan. Kasi yan talaga ang hilig ko kasi. Hindi ako mahilig sa sports, pero mahilig ako sa mga shoes at mga outfit na pang sports. Ayan. Ang ganda. As in, sobra talagang sukat na sukat. Okay. How about the rubber shoes, mami? Kasya kaya sa'yo yung Under Armour? At ang pinakagusto ko dyan, itong sign na to. Kita nyo yan, guys? Yung sign ng Under Armour na pink. Oh, di ba? You know what I mean. <laughs> Ayan. Oh. Oh, mami, takbo.
Kulang na lang ng
Kulang na lang tayo talaga ay hobby ng pagtakbo. Oh, grabe. Tingnan nyo ha, sa mga nanonood, ito po ay hindi namin hiningi.
Sakto-sakto.
Ito po ay basura lamang ng Amerika. Basura lamang ng Amerika. Magtatanong lang sila. Okay? Ilalabas na lang nila dun sa bakuran nila. Basta, dito sa Amerika, pag sila ay basura day, let's say Tuesday or Thursday, usually, Tuesday, Thursday talaga yung karamihan sa mga villages. Once na nilagay nila yon sa may tapat ng bakuran nila, hindi ka na magtatanong na itatapon na kaya nila to kasi automatic talaga pag nakalagay sa harapan nila, tinatapon na talaga nila yon, no? So pag nakalagay sa harapan ng bakuran. So thank you sa inyo, sa inyong pakikinig. Ayan. At kung makikita nyo dito, andito yung ilan sa mga damit. Marami talaga to. So ang gagawin namin, it's either iririgalo namin din sa marketplace kasi marami ditong mga free marketplace, mga buy nothing, yung iba na hindi mapapakinabangan. At yung ilan naman ay tatry namin, no, na magpuno ng balikbayan box. So, maraming salamat sa inyo. See you sa susunod nating basura serye.